Sa pagsisimula ng buwan ng Enero, hindi lang Traslacion ang ipinagdiriwang ng mga Pilipinong Katoliko. Sa iba-ibang simbahan sa Pilipinas, binubuksan din ang Jubilee Year of Hope, isang espesyal na taon ng pag-asa. Paano nagbibigay pag-asa sa mga deboto ang debosyon kay Jesus Nazareno?
Mula 2016 ay naging panata ko po namin mag-asawa ang yan po, mamanata po kay Nazareno. So dyan po namin hiningi ang aming mga anak for 7 years bago po kami binigyan dahil sa pamamanata po, napagkalooban kami ng anak. So lahat po, bago po, sa totoo lang lahat po sa kanila, sa kanya po namin hiningi. Nakapasa din po ako sa lisensya bilang teacher dahil din po kay Nazareno. So lahat talagang kumikilos siya sa kanyang pamamaraan at talagang nakita ko kung gaano siya ka, ano mo yun, God moves in mysterious ways. Lahat binigay niya sa amin.
Paano po nagbibigay ng pag-asa sa inyo yung debosyon nyo sa Jesus Nazareno?
Magdasal lang po tayo ng taimtim, magtiwala sa Kanya. Wala namang imposible sa Diyos eh. Lahat naman po kaya niyang gawin para sa dinadasal mo ng taimtim.
Magmula po nung 18 years old ako hanggang po sa ngayon, sumasamba po ako at nagdeboto po ako ng Nazareno. Hanggat malakas po ako, hanggat kakayanin ko, tutuloy po ako. Eh, Diyos lang po ang aking patnubay.
Ano ang pinagdasal nyo kay Jesus Nazareno ngayong taon?
Kapayapaan po sa bawat isa sa amin, yung magulang po namin, sana mahaba pa ang buhay. At kaya po kami nagpapanata para po, ito po kasi yung naiwanang panata sa akin ng magulang ko, na nanay ko. Tuwing piyesta po ng Nazareno, kasama po ako, nagkikita po kami sa prosesyon. Kaya nakalagian ko na po. At sinasama ko rin po siya para makapagsimba po tuwing ano. Sa umaga, sasampa ako, tapos sa gabi po, isasama ko siya sa pagmisa po. Ayun lang po.
Bakit kayo sa Nazareno kumukuha ng pag-asa?
Kumukuha ako ng pag-asa kay Nazareno kasi alam ko na tutulungan niya ang bawat isa sa amin, sa mga dasal namin, sa mga munting hiling namin. Saka alam ko po na marami po siyang tinutupad na mga panalangin. Kaya naniniwala po ako sa paggabay ni Nazareno sa amin lahat.
Para sa mga Katoliko, ang mga prosesyon ay simbolo ng buhay, isang paglalakbay. Saan ba tayo papunta? Natapos man ang Traslacion, tuloy pa rin ang prosesyon tungo sa bagong pag-asa ngayong bagong taon. Paterno Esmaquel, Rappler, Manila.